Tinututukan ng gobyerno ang pagpapalakas ng mga hakbang laban sa online sexual abuse at exploitation ng mga menor de edad. Sa pagdiriwang ng Safer Internet Day 2024, binanggit ni DOJ spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano na bumuo sila ng kooperasyon sa mga money service businesses or MSBS para mas mabantayan ang kahina-hinalang transaksyon sa social media. Binigyan diin ng kalihim ng DOJ ang pagtitiyak ng pamahalaan sa paglaban sa mga cyber predator at proteksyon sa mga Filipino online. Tampok naman sa pagdiriwang ng 26 Charter Day ng Valenzuela City ang pagbubukas ng Malinta Pumping Station. Kalimitang binabaha ang lugar tuwing may malakas na pag-ulan, kaya ayon kay Valenzuela Mayor Wes Gatchalian, malaking tulong ang pumping station para sa mga kababayang naaapektuhan sa tuwing may bagyo at tumataas ang level ng tubig. Ipinagdiriwang ng mga kapulisan ng Negros Occidental Provincial Mobile Force ang Valentine's Day sa kakaibang paraan. Sa temang "Tumindig sa Ngalan ng Pag-ibig," pinangunahan ni Force Commander Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores ang isinagawang force march ng 50 kilometro mula sa munisipalidad ng Hinigaran hanggang sa lungsod ng Kabankalan sa Negros Occidental. Nagdala sila ng espesyal na bulaklak at food packs sa pagbati ng Happy Valentine's Day sa mga mamamayan ng Kabankalan. Samantala, magpadala ng kilig sa inyong minamahal via Express Padalove ngayong Valentine's Day. Maaari ka pang humabol sa pagpapadala ng bulaklak, cards, stuffed toys, chocolates, cakes at iba pa sa Metro Manila sa pamamagitan ng same-day delivery ng PhilPost. Maaari rin magpadala ng mga love letters na may Valentine's Day special stamps na may iba't ibang disenyo ng cute na teddy bear. Kate Renya, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.